Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel. Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel.
Kakain sana po kayo mga kababayan. At siyempre, tapos na ang aming puntahan.
Anong ginagawa mo?
Yes po mga kababayan, mga kaibigan, nasa Batha po tayo ngayon. Uh, araw ng Friday. At kasama natin yung ating mga tropa. Tropa sa ating vlog. At siyempre, ganap ata yung birthday dito. At sino may birthday, Brad? Sino yan? Sino? Ah, si Bonso? Ah, okay. Birthday pala ni Bonso. Bonso, happy birthday, Bonso.
Happy birthday to you! Sa'yo ang inuman, sa akin ang pulutan. Happy, happy birthday! Happy birthday, Chen!
Happy birthday. Ah, ito po, ang ating uh, birthday rito. Birthday pala ni ano. Yeah, birthday yung ating mga tropa. Bakit umiyak?
Sa akin ang pulutan.
Umiyak. Umiyak tuloy si ano. Happy birthday. Ayan, uh, laging nagko-comment sa akin pag may vlog ako. Ayan.
Ah, na-surprise ka.
Siyempre si Ben Rob, ang ating uh, sikat na famous, ang ating tropa, vlogger uh, sa uh, Batha.
Maraming salamat sir. Ah, nasaan na si Lito?
Ayan. Wala naman si Lito, no? Wala na naman.
Kain tayo. Dalawang order ng kanin. Kain tayo. Dalawang order na kanin. Pwede na dalawang order na kanin. Ayun na lang.
Happy birthday.
Happy birthday!
Il okay. Ilang taon na ang kaganapan natin ngayon? Ah, singkwenta na? Bata pa, bata pa. Ayan. Ito, birthday ni uh, Sing. Ayan, Sing. At uh, rito tayo sa Batha. Ayan, si Lito. Oh. Lito! Dito tayo ngayon sa birthday. Anong meron diyan? Banda? Ah, concert, no? Sige, pasukin natin mamaya.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Pag humaba siya bigla. Ano bang
Eh, alagaan ko yung buhok na yan.
ano bang ano bang shampoo mo diyan?
Ajax.
Ah, Jack? Kaya pala oh, kaya pala bigla siyang humaba.
Para, para matigas-tigas. Kasi kung ano yan, kung shampoo, malambot siya. Dapat meron kang Ajax na galing sa para maganda ang ano ng buhay ng ng buhok, ringgit.
Tama, no? Oh, kaya pala humaba siya.
Oo, ganun. Para tumakas ka rin kagaya niya. Oh?
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Hi, hi, hi.
Happy birthday!
Hawakan mo si Bunso. Bigyan mo yung manika kay Bunso. Tapos pagawa ko.
Ayan, may pa-birthday ko nga mo doon. Pati ang cake mo pula.
Parang may banda ata doon, no? Doon sa Kuwait. Kita niyo po yan mga kababayan, mga kaibigan. May banda dyan sa Kuwait. Yun, no? May concert dyan, no? Thank you, bye-bye!
No.
Dapat lumapat ako. Ano? Ano, lumapat ako. Lumapat dito.
<laughs> No, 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 no.
Dito tayo mga kababayan, mga kaibigan sa Thailand House. At uh, may birthday rito. Ayan, birthday si Mahal ko! <laughs> Ah, nag-birthday si Mahal. Yan ang pangalan niya, Mahal, sa kanyang F B. Ayan. Yan ang kanyang pangalan, Mahal ko, sa kanyang uh, page F B. No? Siyempre, narito po tayo ngayon sa kanila, sa kanyang birthday, sa araw, sa kaarawan ng kanyang birthday. At uh, inimbita po tayo ng ating uh, ah, nagkita-kits dito. Yan. Oo. Ayan. Siyempre, uh, dito tayo sa, ulitin ko sa Thailand. Yan po ang Thailand House. Diyan nagtatrabaho si ni ano ni Mahal ko na F B. At narito si Bonso sa aming mga tropa, mga vlogger ba? Alam niyo naman po yung mga vlogger, mga grupo-grupo. Yan.
Mahihain sila kabayan. Ano kaya dyan ng babae? O, magkain tayo. Hindi, pwede naman ano, magkuha na tayo.
Gitna lang, sa gitna, sa iba sa
O, paano yan mga babayan? At uh, susubo muna si Mister Andy.
Yan ang gusto ko. Ito.
Yan, dito.
Mag-gloves ka na.